Isipin mo na nakatayo ka sa harap ng salamin, tinitignan mo ang iyong refleksyon, parang normal lang, di ba? Pero paano kung ang salamin na yan ay hindi lang nagpapakita ng iyong imahe, kundi isang bintana sa maraming ibang bersyon mo? Parang galing sa sci-fi novel, di ba? Yan mismo ang pag-uusapan natin ngayon. Ang wild concept ng multiverse at kung papaano ito ginugulo ang pang-unawa natin sa kung sino tayo. So, ano nga ba itong multiverse na ito? Well, isipin mo na ang ating universe ay parang bula ng sabon na lumulutang sa isang malaking batya ng cosmos. Tapos, imagine mo na puno yung batya ng maraming iba pang bula at bawat isa ay ibang universe. Ganyan ang multiverse in a nutshell. Hindi lang ito kung ano-anong ideya ng mga taong mahilig mangarap. Ito ay isang konsepto na seryosong pinag-aaralan ng mga magagaling na isip sa mundo ng physics. Ngayon, di na talaga magiging interesting at medyo nakakagulo ng utak kasi kung may infinite na universes dyan sa labas, ibig sabihin, pwede rin may infinite na version mo. Pwedeng may isang ikaw na naging astronaut sa halip na isang tambay, isang ikaw na pumili ng pizza sa halip na pasta kagabi, at kahit isang ikaw ngayon na nanonood sa video ito habang nakatayo sa L R T o sa M R T. Sige, medyo O A yun pero gets mo naman, di ba? Kaya kung may ganitong karaming version dyan sa labas, ano bang ibig sabihin nito para sa identity mo? Ikaw pa rin ba talaga ang, well, ikaw? Sapat na yan para magkaroon ng somersault ang utak mo, di ba? Ngayon, i-breakdown natin ito ng kakaunti. Sa pang-araw-araw na buhay natin, iniisip natin na iisa lang tayo. Oo, nagbabago tayo sa paglipas ng panahon, pero generally, pakiramdam natin pareho pa rin tayong, well, ako, mula sa isang araw hanggang sa sumunod. Pero itong multiverse theory na ito ay sobrang nakakalito. Isipin mo na lang na, naalala mo ba yung time na hindi ka makapili sa dalawang bagay at hindi mo talaga alam kung anong pipiliin mo? Well, sa multiverse, nangyaring pareho ang mga choices na yun. May version mo dyan na ikaw na kumuha ng dream job sa ibang bansa at may isa naman na nanatili sa hometown mo. May ikaw na nag-oo sa blind date na yon at may isang ikaw naman na naghindi. Bawat desisyon ay lumilikha ng bawat bagong branch, bawat bagong universe at bagong ikaw. Parang hindi ka lang isang puno, kundi isang forest of possibilities. Bawat desisyon na ginagawa mo o hindi mo ginagawa in this case ay nagsisimula ng bagong sanga na lumalaki at naging sarili nitong unique na puno. Hindi ka lang ikaw. Ikaw ay buong ecosystem ng mga ikaw. <laughs> Ang gulo, di ba? Ngayon, halos naririnig ko na yung isip mo na, teka lang ah, kung bawat choice ko ay lumilikha ng bagong ako, ano pang punto ng pagdesisyon ko? Well, magandang tanong yan. At isa yan sa dahilan kung bakit napapakamot ng ulo ang mga philosophers. May mga tao kasi nagsasabi na dahil dito mas nagiging importante ang mga desisyon natin, hindi mas mababa. Bakit? Well, kasi bawat desisyon mo ay lumilikha ng unique na landas, unique na ikaw. Hindi lang pumipili sa pagitan ng option A at option B. Aktibo kang humuhubog ng bagong reality.
Pero hindi ka lang bida sa sarili mong pelikula. Ikaw pa ang direktor, manunulat at producer. Bawat choice mo ay parang plot twist na nagpapaikot ng kwento sa bagong direksyon. Ang wild pag iniisip mo, di ba? Pero bumalik tayo sa malaking tanong. Kung may ganitong karaming bersyon mo dyan sa labas, anong nagpapaiba sa'yo? I mean, sa'yo? Koleksyon ka lang ba ng lahat ng posibleng sarili mo? O may something unique sa particular na bersyon mo na nanonood ng video ko ngayon? May mga heavy thinkers na nagsasabi na sa multiverse, hindi tayo individuals sa traditional na paraan. Sa halip, mas para tayong mga stream o mga channel, bahagi ng mas malaking daloy ng identity ng maraming reality. Para bang ang ikaw ay hindi lang isang patak ng tubig, kundi agos sa malawak na karagatan ng mga possibilities. Mabigat, di ba? Pero huwag kang mag-alala kasi pare-pareho lang tayo nagtataka at sinusubukang intindihin itong malaking ideyang ito. Ngayon, lagyan natin ng kakaunting science. Narinig mo naman siguro yung many worlds interpretation ng quantum mechanics, di ba? Diniscuss ko na yan sa iba't ibang video, pero discussin natin dito ng kakaunti. Basically, sinasabi ng teorya na ito na sa tuwing may nangyayaring quantum event na palagi naman nangyayari sa pinakamaliit na antas ng reality, lumilikha ito ng bagong universe. Parang constantly nagbabranch out ang reality, lumilikha ng bagong timeline sa bawat segundo. Kung totoo nga ang theory na ito, ang identity mo ay hindi fixed. Mas parang quantum superposition siya ng lahat ng posibleng state. Isipin mo na hindi ka lang isang fixed na point, kundi isang alon ng mga possibilities na patuloy na kumakalat sa maraming reality. Nagkabulbul na ba ang utak ninyo? Pero dito na talaga nagiging fascinating. May mga scientists kasi na nagsasabi na ang tingin natin sa sarili natin ay maaaring isang tuloy-tuloy na kadena ng consciousness. Parang ang identity mo ay napakahaba at komplikadong connect the dots puzzle na may iba't ibang bahagi ng maraming mga universes. Ngayon, alam ko siguro iniisip mo, interesting to lahat, pero ano nga bang ibig sabihin ito para sa akin? Well, dito ngayon, sa akin ngayon. Yan ang million dollar question. Una sa lahat, nagbibigay ito ng malaking tanong tungkol sa responsibility at free will. Kung lahat ng posibleng desisyon ay ginagawa ng ilang bersyon mo sa ibang universe, ibig bang sabihin ito na hindi na importante ang mga choices mo? O mas importante pa nga ba sila kasi bawat choice ay lumilikha ng unique branch ng reality? Parang nasa harapan ka ng isang malaking cosmic menu kung saan pwede mong i-order lahat. Pero bawat order mo ay lumilikha ng bagong ikaw sa bagong reality. Ginagawa ba nitong mas importante ang pagpili mo ng lunch o hindi? At papaano naman ang personal achievements mo? Kung may version mo dyan na nanalo ng Nobel Prize at may isa namang nakatira pa rin sa basement ng magulang nila, ano nga bang sinasabi nito tungkol sa sarili mong mga nagawa? Ginagawa ba nitong mas mababa ang halaga ng mga nagawa mo, knowing na may ibang version mo dyan na mas magaling pa? O ginagawa ba nitong mas espesyal ang particular na version mo kasi ikaw ang unique na resulta ng specific set of choices at circumstances? Sapat na yan <laughs> para pagdudahan mo ang lahat, diba? Pero huwag kang mag-alala kasi normal lang yan kapag nagta-tackle ng ganitong malaking ideya.
Ngayon, gumala muna tayo sa mundo ng science fiction. After all, matagal nang pinaglalaruan ng mga sci-fi writer ang ideyang ito. Napanood na ba yung pelikulang Sliding Doors? Pinakita kasi nito kung papaanong ang isang sandali lang, ang pagsakay o hindi pagsakay sa tren ay pwedeng humantong sa dalawang magkaibang buhay. O yung T V show na Rick and Morty, favorite ko yan. Kinuha nitong ideya ng multiverse, ipinakita sa atin ang walang katapusang alternate realities na bawat isa ay mas weird pa sa nakaraan. Hindi lang entertaining ang mga kwentong to, paraan din sila para i-explore natin ang malalaking ideyang ito sa mas madaling maintindihan na format. Tinutulungan nila tayong isipin kung anong pakiramdam na makatagpo ng ibang bersyon ng ating sarili o makita kung papaano sana ang naging buhay natin kung gumawa tayo ng ibang mga desisyon. Pero itong catch, kahit masaya ang mga ideyang to sa fiction, may seryosong implication din sila sa totoong buhay. China-challenge nila ang mismong ideya natin kung anong ibig sabihin natin ng pagiging individual. Isipin mo, madalas nating i-define ang sarili natin sa pamamagitan ng ating mga choices, experiences at memories. Pero kung may infinite version tayo dyan sa labas, bawat isa ay may iba't ibang choices, may iba't ibang experiences, at syempre iba't ibang memories. Ano nga bang sinasabi nito tungkol sa kung sino talaga tayo? Parang sinusubukan mong i-define ang ilog. Ang tubig ba? Ang riverbed? Ang daan na tinatahak nito? O, o lahat ng to at higit pa? Sa parehong paraan, baka hindi lang tayo ang ating katawan, isip o choices, kundi lahat ng to sa maraming reality. Ngayon, alam ko medyo out there ang lahat ng ito at para maging patas naman ang ideya ng multiverse theory ay theory pa lang. Maraming scientists ang nagsasabi na hindi ito mapapatunayan kaya hindi talaga ito science. Pero kahit hindi ito literal na totoo, ang pag-iisip tungkol sa mga ideyang ito ay pwede pa rin magturo sa atin ng maraming bagay tungkol sa ating sarili at sa kung paano natin titingnan ang ating lugar sa universe. Halimbawa na lamang, hinihikayat nito tayo na isipin ang mga landas na hindi natin tinahak. Lahat tayo may mga sandali kung saan iniisip natin ang what if. Papaano kaya kung kinuha ko yung trabaho? Papaano kaya kung lumipat ako ng bahay? Papaano kaya kung sinagot ako ng nililigawan ko? Papaano kaya kung hindi ko siya iniwan? Sinasabi ng multiverse theory na ito na lahat ng what if na ito ay nangyayari sa ibang lugar. Parang bawat choice na ginagawa mo ay importante kasi nagde-define ito sa particular na bersyon mo. China-challenge nito tayong mag-isip sa ating potensyal. Kung may bersyon mo dyan na nakagawa ng mga kamanghamanghang bagay, hindi pa ibig sabihin nito may ganun ka ring potensyal? Para may infinite na cheerleaders ka sa lahat ng bersyon mo na sumusuporta sa'yo sa buong multiverse. Ang mahirap nga lang kasi naabot mo na yun doon, hindi mo siya maabot sa reality na ito. At ito pang isang cool na bagay na dapat mong isipin. Kung may infinite na version yan out there, ibig sabihin may infinite version din ang lahat ng iba.
Ang best friend mo, ang partner mo, yung lalaking sumisingit sa'yo sa traffic kaninang umaga, yung girlfriend mo na iniwan ka dahil sa mas poging lalaki, lahat sila bahagi ng malawak at magkakaugnay na web ng mga possibilities. Parang lahat tayo ay may hibla sa isang infinite na cosmic fabric. Bawat isa ay nag-weave ng sarili nilang unique pattern. Pero lahat ay bahagi ng isang malaking design. Ang ganda, di ba? Pero bumalik muna tayo sa Earth ng saglit. Paano nagbabago ang pang-araw-araw nating buhay sa pag-iisip tungkol sa lahat ng ito? Well, una sa lahat, baka maging mas mapagpatawad tayo sa ating sarili at sa iba. After all, kung may infinite version dyan na gumagawa ng lahat ng possible choices, siguro naman pwede tayong magbigay ng kakaunting leeway sa sarili natin kapag nagkakamali tayo. Baka rin mas ma-appreciate natin ang buhay na meron tayo ngayon. Oo, may mga version dyan na namumuhay sa dream life mo, pero malamang may mga version din na namumuhay sa worst nightmares mo. Itong particular na ikaw, dito mismo, ngayon ay unique at precious. At baka, baka lang, maging mas matapang tayo. Kasi kung bawat choice ay lumilikha ng bagong reality, bakit hindi mo gawin ang mga choices na nagpapa-excite sa'yo, na china-challenge ka, na tumutulong sa'yong lumago? Sa multiverse ng infinite possibilities, bakit hindi mo subukang gawin as awesome as possible itong particular na reality na ito? Kaya sa susunod na makita mong sarili mo sa salamin, mag-isip-isip ka ng sandali tungkol sa lahat ng ibang ikaw dyan na lumalabas. Yung mga gumagawa ng ibang choices, yung mga kumuha ng ibang landas. Tapos ngumiti ka, knowing na lahat ng infinite na possibilities na yon na ikaw ang nakatayo dito, na nanonood ng video ko sa particular na sandaling ito. Hindi ka lang ikaw. Ikaw ay isang universe ng mga possibilities. Lahat nakabalot sa isang unique package. At yan ay napaka-amazing. Pero <laughs> ano sa tingin mo? Naguluhan ba ang utak mo sa ideya ng multiverse o nagbibigay lang ba ito sa iyo ng sakit ng ulo? <laughs> Either way, talagang nagbibigay ito ng maraming bagay na pag-iisipan. At sino nga bang nakakaalam? Baka sa ibang universe, ikaw ang gumawa ng video ito at ako naman ang nanonood sa iyo. Ayan ang plot twist para sa iyo. At kung medyo na-overwhelmed ka sa lahat ng usapang multiverse na to, huwag kang mag-alala. Tandaan mo, sa isang universe dyan, sa out there, may version mo na nakakaintindi ng lahat ng ito. Baka pwede nila tayong bigyan ng ilang tips. At kung nagustuhan mo ang video nito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.